Guys, magandang gabi po at i-share ko lang sa inyo yung aking mga gamit guys sa pag-simula ko muli sa pagbabarbero, no? So ito guys, binigay po sa akin ng utol kong si Haji. Salamat, utol, at ako ay makakapagsimula na muli. Ayan guys, mga kumpleto po sa gamit guys. Puro mga high-tech ito guys. Hindi na po natin na kailangan na yung lumang razor na di kuryente. Ito raw guys, yung isang razor na to, yung binigay sa akin, yung ay ang katumbas daw nito ay 40 na ulo, no? 40 na ulo ang kayang gupitan nito bago ito maano, malubat. So ayan guys, oh. Napakasinop kasi ng aking kapatid na si Haji, taga Putbuto. Ayan. Ayan guys, oh, may mga ano na. So kulang lang tayo ng adapter guys, yung saksakan. Ito guys, oh. Kumpleto sa ano, sa bala. Mayroon tayong number 1, number 2, number 3 hanggang 7 ito guys. Ayan, sunod-sunod ito. Ayan po. Hindi pa po kasi dumating yung aking order na upuan guys, kaya hindi pa tayo makakapagsimula tomorrow. Pagka halimbawa na dumating nga bukas guys, mga ano na tayo siguro magsisimulang maggupit, mga Sunday. Makakapag-umpisa na po tayong maggupit ulit dito sa aking barbershop guys, no? So aking nahalungkat guys, yung mga bariyang aking itinabi dati. At ipapakita ko sa inyo guys. At ito ay magiging souvenir na lang natin siguro ito. So napakarami nito guys, oh. Ayan. Wow. Ayan. Mga lumang 25. Ayan. Napakarami, oh. Ayan guys, oh. Oh, napakarami nito, oh. At yung nga guys, pagka ako ay ano, namamasada ng tricycle, ay may mga napupulot din akong barya. Ito guys, ipakita ko sa inyo. Ayan. Napakaraming barya na yan guys na aking napulot na kailangan na masinop natin. Ayan. Ayan yung mga halaga yan guys. So, ito nga guys, yung natira sa aking ano, gamit nung nakaraan ako ay ano, mga luma na. So, meron tayong tatlong razor na maganda. Ayan, ito, ito. At ito pa, oh.
Ayan guys, oh. Malakas ang makina. Salamat utol ha. At
Buti pa isa.
thank you, thank you very much sa aking kapatid na mabait na si Haji.
Tatanggalin ko.
Ayan, at siya guys ay dating barbero ko dito.
Yung di ba ganun kahaba? Kulay ganito, mga ganyan kahaba.
So ito oh, mga barya guys, itatabi lang po natin yan.
Tinanggal ko, ganun na
So paano guys, hanggang nga dito na lang po ang video na to at short videos lamang po tayo. Tomorrow pagka dumating po yung ano ay makakapag-simula na tayo ulit mag barbershop, magbarbero. Kasi guys, yung sa biyahe natin ay medyo matumal ngayon, no? Pagkagabi na lang tayo mamamasada ng ano pagka wala na tayong magugupitan, no?
Init-init pa.
Ayan.
Patay na ba yung cellphone mo?
Ayan guys, no. Bye-bye na po mga kaidol ha. Bye-bye na.